Hoy, nang balot ako diha.
Linya ko no, linya, linya.
Hoy, linya na. Hala, yan ang gilinya.
Ado na pa lang kagi.
So hi guys, Shumi here and welcome back to another episode of our vlog. So it's been a while na hindi po ako nakapag-upload talaga. Like parang iniwanan ko itong YouTube channel ko and oh my God, I'm so happy kasi kahit hindi ko nag-upload ng matataas na video, may dumating pa rin na mga grasya, guys. Yes. And ngayon po guys, kasi sinahuran tayo ni YouTube kahit hindi na tayo nakapag-upload ng matataas na video ngayon. Parang I'm so happy na kahit hindi tayo active na ngayon dito sa YouTube, sinahuran pa rin tayo ni YouTube. So ngayon po guys, ang naisip ko po, it's Teacher's Day po ngayon. And yeah, ipapamahagi ko rin yung aking natanggap na blessings galing kay YouTube. And ngayon, I'm preparing now. And magpapa-ice cream po ako sa aking mga anak, kish. And yeah, kasi nakapag-promise din naman ako sa kanila na magpapa-ice cream ako sa kanila. So, ayan po. Huwag na natin patagalin to. And po guys, winithdraw ko na po yung sahod ko sa YouTube and kasama ko pala dito si Cassie, ang aking anak din.
A few moments later.
Po guys sa aming lagaw and I'm so excited kasi nandito na yung mga bata. So magpapa-ice cream po tayo kasi nabibigyan po tayo ng hindi natin inaasahan. Oh, I'm so excited. Yeah, we're here. Medyo pumangit ako. Mga ano, charis. Mga hindi so maganda. Ano? And ayan po guys, nandito na po yung mga bata. Sobrang kanina pa daw sila nag-aantay sa akin. And sinama ko na rin po pala yung mga parents nila para, yeah, para makakain din, para sa aking pa-ice cream. And thank you so much po talaga, YouTube! Yes! So kayo po, palang plano ko talaga mag-up, palagi na akong mag-update sa aking YouTube kasi kahit hindi tayo nag-upload ng mga mahahabang videos, marami ay meron pa rin pala talagang ibinibigay. And saktong-sakto rin talaga yung pagdating ng aking sahod sa YouTube. <laughs> So happy. Kagwapag <laughs> LA Carla.
Carla,
3, 2, go!
Salamat, Gila!
Woo! Ay, ano ko nagmang... Otro, otro. 4, 3, 2, go. Hindi, kadre. Why ay ice cream? Mga nanay, kamurakan. Oh, sige, go.
GB man ko na, Gevie TV. Salamat, salamat.
Oo. Sige, 4, 3, 2, go.
Salamat.
So, ayan po, guys. Nagpapa-ice cream na po tayo sa ating mga bata dito sa Sofinghan Extension Quarters. Sige na.
Sir, mo video video.
Ayan po yung ice cream natin, isang drum. Libre lang po to. <laughs> Oh, go. Tingnan niyo naman yung mga ngiti ng mga bata dito, guys. Super excited sila. Kung ara ka na, kung ano, ilang Okay, daghan man na Ginoo.
Kuan. Di ni mahurot, sir.
Madyog mahurot na ninyo.
Kinahanglan magdagat.
Sus. Grabe kalipay nila. Nakakaon na daw sila ice cream.
God. May nalipay.
Naadyo ka kaon!
Ako lagi pa no?
Wag, wag. <laughs> Hey.
Yeah! Video sir, sir. Hindi sir, may mga bajaw guys.
Huh?
May mga bajaw now.
Mga ba di
Nanang limot. Sir, ato video video sir. Boxer, boxer.
Check. Ese, tagpauwahin man ang mga bata.
Pamidyo,
Ases, ka-feeling ni mo gym style? Oh. Unsa may lami sa ice cream? <laughs> Ha? What's the lami?
Lami kaya sir. Smells so good.
Wow, it smells so good.
Pababaw man eh.
<laughs> Hamot.
Oh, humot kita ko. Smuta oh.
<laughs>
Hoy, nang balaw ko diha.
Hoy, linya na. Hala, yan ang linya.
Ada na pangatagi sir.
Wala na yung propers. Wala yung propers. Unsa may atong istoryahan?
Tama na ako ko dire.
Wat anay, kay tahangat, wat.
Unsa man?
Ang dagan.
Ha?
Nga na na.
Nga naman?
Magsabot pa nga.
Ago. Hoy, pahawayan mo na sa nang ijukuan.
Balik-balik.
Sige na. Ma'am Yunes, dali na ka na.
Tara, baba pili.
Ato na sila dito. Nangano sila?
Balik na ko tumatanay. Uno.
Papag Jake. Hoy, linya lagi mo. Ano dyan mo mga bata mo?
Linya,
Linya, Papag versus Ira, linya na, day. Hoy, karon pa ng Bernes. Unsa na? Sa Bernes.
Sir.
Atong alihan kuan. Oo. Ako po ay sobrang nagagalak at nasisiyahan sa mga bata na nakita ko silang masaya sa kaunti pong salo-salo na aking naipamahagi sa kanila. And I'm so happy sa lahat po ng mga sumuporta sa akin. Sana hindi po kayo magsawa. At ngayon po guys, sobrang ipagpatuloy ko na po talaga itong aking pag-vlog dito sa YouTube. And thank you, thank you po sa lahat ng mga suporta na ibinigay niyo sa akin. Love you all.